Sorpresa ang paglutang ng resource person na si Orly Guteza sa investigasyon sa flood control scandal. Nabulaga ang Senado sa kanyang mga rebelasyon kahapon, pero marami rin ang kumwestiyon sa kanyang kredibilidad. Hindi rin siya sumipot sa nakaschedule niyang appointment ngayong araw kay Justice Secretary Boying Remulla. Narito ang agenda report ni Hannah Ty.
Tanim witness ba ang nangyari sa Senado kahapon? Yan ang tanong ng netizens matapos itanggi ng abogado na si Petchy Rose Espera na ninotaryohan niya ang pasabog na affidavit ni Orly Regala Guteza, ang surprise witness sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Si Guteza ay dating security consultant umano ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at dinetalye niya ang limpak-limpak na cash deliveries umano sa bahay ni Co at maging kay dating House Speaker Martin Romualdez. Basura ang tawag sa higit kumulang 48 million pesos na nasa bawat maleta at ayon kay Guteza, si ACT-CIS Party List Representative Eric Yap nakapagpadala umano ng 46 na luggage sa bahay ni Co sa Pasig City.
Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa.
Kita sa huling pahina ng affidavit na ninotaryohan ito ni Espera. Pero falsified at unauthorized ang notarial details nito ayon sa abogado. Wala raw siyang anumang partisipasyon sa pagsasagawa ng nasabing affidavit. Sino at paano nga ba lumitaw si Orly Guteza sa pagdinig? Ipinakilala siya ni Senator Rodante Marcoleta sa komite. One day before the hearing, tumawag daw kay Marcoleta si dating Congressman Mike Defensor para sabihing may isang tao raw na gustong lumitaw kaugnay ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Kalaunan, nagparaya si Marcoleta, nakipag-meet sa isang restaurant at doon niya nabasa ang draft ng salaysay. Sinabihan niyang panotaryohan daw ito kung buo talaga ang loob ng nasabing witness. At doon na nga lumitaw si Guteza. Kapansin-pansin ang tila pag-coach ni Marcoleta sa surprise witness habang binabasa nito ang kanyang salaysay.
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
Naputol na.
Ulitin mo yung paragraph 20.
Wala na akong hindi ko makita na putol na siya.
Nakalap ng Bilyonaryo News Channel ang resume ni Guteza. Laking Masbate ito at retiradong enlisted personnel ng Philippine Marine Corps. Naging VIP security din siya sa iba't ibang ahensya, kabilang ang Bureau of Customs at Office of the Vice President. Ayon din sa source ng aming team, nagtrabaho siya sa termino ni Nooy Secretary Martin Andanar ng Presidential Communications Operation Office sa ilalim ni dating PCOO Undersecretary Noel Puyat.
At ang huling stint ni Guteza ay sa Bureau of Corrections. Sa hearing, sinabi ni Guteza na hindi bababa sa tatlong beses ang naging duty niya sa pag-deliver ng pera sa bahay ni Romualdez. Pero pinasinungalingan na ito ni Romualdez dahil sa panahon ng umano'y deliveries noong 2024, under renovation daw ang bahay nila at construction workers lang ang naroon. Sinusubukan pa namin makakuha ng pahayag mula kay Defensor. Nalink na rin noon si Defensor sa isang tila pekeng whistleblower na si Ador Mawanay noong 2001. Noon, gumawa si Mawanay ng false public allegations laban sa mga politiko, partikular kay Senator Ping Lacson. Parehong strategy ang nangyari. Doon, inakusahan ni Mawanay si Lacson na may millions of dollars umano ang senador sa kanyang foreign bank accounts na may kaugnayan sa di umano'y criminal activities sa kanyang termino bilang PNP chief. Isang retired general din na si Victor Corpus ang inakusa si Lacson sa issue at kalaunay nagsorry noong 2017 matapos sabihing baseless ang mga alegasyon. Nagkrus din ang landas ni Lacson at Defensor noong panahon ng Jose Pidal issue. Handang ilabas noon ni Lacson si Udong Mahusay bilang testigo laban kay dating First Gentleman Mike Arroyo tungkol sa di umano'y secret bank accounts nito. Pero naudlot ito nang biglang sinundo si Mahusay sa tulong ni Defensor. Ang tawag ng Malacanang dito noon ay rescue, pero para kay Lacson, ito'y paraan para hindi na makapagsalita ang testigo. Fast forward to 2025, sabi ni Lacson na chairman ng Blue Ribbon Committee, wala raw naging abiso o paunang pabatid sa naging pagharap ni Guteza sa hearing kahapon. Ayon sa Senate rules, kailangan makapag-file ng kopya ng written statements ang witnesses at least 24 hours before the hearing. Sa ngayon, masusing background check ang gagawin ng team ni Lacson kay Guteza. Para sa Agenda, Hannah Tia, Bilyonaryo News Channel.
Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.